Hello guys, kagagaling ko lang ng Pilipinas at alam nyo ba na ang mahal na pala ng mga bilihin sa Pilipinas. So, kaya one day, yung isang katrabaho ko dati nagsuggest, sabi niya, "Ba't ka pa bibili? Why would don't just cook in your unit, dun sa inuupuhan namin unit?" So, I gave her 1,000 at ito yung mga naluto namin. Ayan. So, ayan na nga guys, yan. Ito yung mga nabili. Halo-halo, <laughs> may repolyo. Yan, yung isa naghihiwa dyan. Yung isa nagsasangkutsa. Eh, may pansit, o di ba may gulay. Palagay nyo kaya, ano ang maluluto ng 1,000 pesos? Ay, nag-abuyo daw pala siya ng 15 pesos. So, sorry friend, hindi na kita nabayaran ng 15 pesos. <laughs> Yan, may nakita akong, ano pa, parang giniling. Yan, ito pa. Oops, sorry naman, nag-plug niya, hindi namin sponsor yan. Pinatikim ko lang sila yung Canadian coffee. Ayan, naghihiwa, naghihiwa si Friendship. Sa ano pala ito guys? Sa unit kung saan kami nagstay sa Manila, sa Quezon City. Yon, nagluluto siya. Hulaan nyo kung anong niluluto niya. Yan, tapos may gulay. Para saan ang gulay? Yan. Baka hahalu-haluin niya yan. <laughs> Hindi ko mapakita yung mukha ng cook namin. <laughs> Oh, ito yung inday. Yan, ang dami, busy, di ba? So, mapapaisip ka, ano na nga ba ang mabibili ng 1,000 pesos sa Pilipinas ngayon na sobrang mahal na rin pala ang mga bilihin? So, pag wala kang 1,000, parang wala ka nang mabibili. So, nakita kasi namin, sabi ko magpansit tayo, pansit Malabon, and the price is 800 something, yung isang maliit na bilao. Sabi niya, magluto na lang tayo. Okay! <laughs> Oh, yan ang ebidensya. Ang isang lulutuin ay spring rolls. Yan. O, di ba? Ang spring rolls niya pala with matching cheese, kaya masarap. So, ito try ko rin yan. Spring rolls with cheese. Ano ba itong ano niya? Ah, okay. Ayan na yung spring rolls niya na roll niya. Yun. O, diba? <laughs> Upside down pa ang video. Ay, ayusin natin to. So, ayan, nagluto na siya. Na, actually, naluto niya na yung unang niluto niya na ang tawag ay caldereta. Pero una, finokus yung ano ha, spring rolls. Siyempre, habang nagluluto, kumakain na kami. Ganun talaga ang Pinoy, habang may nagluluto, may kumakain. <laughs> Ay, ganun. Ayan. So, ayun. Madami yata niluto ang ating friendship.
Kumusta naman yan, friend? Ano yan? Mukhang pangpansit na ang kanyang niluluto. Yan. So, nakaluto siya ng spring rolls, nakaluto siya ng kaldereta. Tapos, magluluto pa siya ng pansit. So, can you imagine kung nag-order kami ng pansit, wala kami matitikman na spring rolls at wala rin kaming matitikman kaldereta. So, yun na lang ang inano, ang naluto niya, tatlo. So, yan. Let's see, habang nagluluto ang aming expert sa kusina, obvious ba ang katawan? Joke lang. <laughs> Oh my. I miss you, friend. Yan. So, share ko lang. So, para mas makatipid kayo, it's better pala na bumili ka na lang ng mga konting ingredient, then lutuin mo. Yan. So, ayan sila. Ito, group na bumisita. Pero dalawa lang ang natira nung araw na yon. I had fun seeing you all, guys. Thank